Ayan, magandang magandang hapon po. Salamat po sa lahat ng mga tumulong, mga katrabaho ko, mga pinsan ko, lahat ng pinsan ko, maraming maraming salamat po doon sa mga tumulong na tumulong sa akin kahit hindi po ako kilala. Maraming maraming salamat po. Ako po si Eddie Bermundo, Super Yayo TV na na-heat stroke. Hindi pa po ako makapagpasalamat ng personal doon sa mga FB account dahil hindi pa po ako makapag-text. Ngayon pa lang po, nagpapauna na po ako, nagpapasalamat sa lahat ng tumulong sa akin. Maraming maraming salamat po, lalong lalo mga pinsan ko, mga Bermundo family at Mirabel family, mga katrabaho ko, maraming salamat po. Iisa-isahin ko po kayo pasalamatan kapag magaling na po ako. Nandito pa rin po ako sa ospital kasi sa stroke, bawal pong magpainit kasi baka ma-stroke po. Dapat laging malamig.